Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! For today's video, gusto kong i-share sa inyo yung aking karanasan sa pagtatanim ng tanglad. At ano ba itong tanglad na ito? Ang tawag dito ng mga Amerikano ay lemongrass. At ito ay merong scientific name na Cymbopogon citratus. <laughs> Ayan ha. <laughs> Nag-research na ako niyan para sa inyo. Okay. Ngayon, pero alam nyo ba na napakadaming health benefits ng tanglad? At alam nyo ba na ako'y merong agimat? At ito'y isa sa mga sangkap ng aking ginagawang agimat. Pero ngayon, gusto ko ipakita sa inyo yung aking karanasan sa pagtatanim ng tanglad. Let's go! Kadalasan ang tanglad, ginagamit lang natin para pampawala ng lansa sa ating mga niluluto. Pero grabe, subukan mo mag-research at talaga namang maaaliw ka sa dami ng benepisyo nitong tanglad na ito. Kaya naman ito'y kilalang kilala sa bansang Afrika, sa India, dahil napakaraming health benefits. At ito, titigan nyo, ayan. Ayun, di ba nakita nyo kung gaano katindi ang tanglad? Ha? Ito rin ay nakakatulong para magtaboy ng mga insekto. At ito rin ay nakakatulong kapag meron kang heart problem at saka yung may problema ka sa high blood pressure. Malaki ang natutulong ng tanglad dahil ito ay nakakapagpa-regulate ng cholesterol level. Grabe, sobra ang tanglad. Napakaraming benefit.
5 minutes later.
Kailangan bungkalin maigi yung lupa para pumasok yung hangin. At kailangan hindi siksik na siksik yung lupa para yung ugat mabilis na makakapag-penetrate. Eto na yung malunggay. Ay, malunggay. <laughs> Lemongrass. <laughs> Malunggay tuloy. Ayan. Okay, done. Tapos na. Abangan natin sa mga susunod na araw ang kanilang paglago.
3 days later.
Okay, ngayon excited na ako ipakita sa inyo yung aking mga tinanim na tanglad. Ha? Tingnan natin kung ano naging resulta. Ha? Titigan nyo mabuti. Eto.
Ayun, nakita niyo yung aking tinanim na tanglad. Ito. At siguro kayo ay nalulungkot dahil tingnan niyo naman ang nangyari, di ba? Ayan. Ayan, oh. Ayan. So, totoo yan at nakakalungkot dahil, di ba, grabe, nag-effort ka pa sa pagtatanim. Pero, ganun na nangyari at talagang naranasan ko yan. Dahil alam nyo ba na nung unang-una nagtanim, papakita ko sa inyo yung aking mga unang tanim. Ito. Kahit ganito na nanguluntoy ito, ay hindi ako nawawala ng pag-asa dahil karanasan ko ito dito sa aking mga unang tinanim na tanglad. Ito, ayan. Ayan, tingnan nyo mabuti. Ayan. Alam nyo ba, nung karanasan ko, nung tinanim ko to ay talagang ganun din. Pagkatanim ko, grabe, nanguluntoy, nagtuyuan yung mga dahon at talagang sobra akong nalungkot. At makikita nyo pa yung bakas ng mga tuyong dahon. Ayan oh, nakita nyo, mga tuyong dahon. Ayan. Ito. Ayan oh, nakita nyo yung mga tuyong dahon. Ito, ayan, tuyong dahon. At ngayon, ano bang karanasan ko? Kasi sobra talaga ako na-depress nung tinanim ko to. Pero alam nyo ba na bigla akong naisipan na gupitin, putulin. Ayan. At nung pinutol ko, ayan na ang naging resulta. Naging green. At tumubo ng muli. Kaya, ayun. Kaya dito sa aking mga tinanim na ito ay hindi ako nawawala ng pag-asa. Dahil alam ko na meron pa tong pag-asa. At ganun din ang gagawin ko. Wala naman nagturo sa akin na ikat ko yung mga dahon. Bigla ko lang talaga naisipan. At ginawa ko yun at yun, nakikita ko yung resulta. Aba na lumabas yung mga sariwang dahon, yung mga green. Kaya ito, ganun din ang gagawin ko dito sa mga ano to, ikakat ko siya. At ipapakita ko sa inyo yun dahil malaki pa ang pag-asa na tumubo at sumibol ang mga lemongrass na ito o itong tanglad na ito.
Ayan, kinat ko na. At pag magtatanim kayo ng tanglad, siguraduhin nyo lang na syempre dapat may ugat. Ayan, at tapos, ayun, simple-simple lang, itinusok ko lang dun sa lupa. At ito, mas magandang gawin ay, ayan, putulin nyo yung mga dahon niya, putulin nyo. Dahil nung una nga ginawa ko to ay talagang na-discourage ako, gusto ko ng pagbubunutin. Pero ayun nga, bigla ko naisip na putulin yung mga dahon at ayun, gumanda. Gumanda yung naging resulta. Kaya ngayon, eto, hihintayin ko lang ang paglaki ng itong mga tanglad na to dahil ito ay isang sangkap ng ginagawa kong agimat. Diyan ang gagaling ang lakas ko. At isishare ko yan sa inyo sa aking next video. Abangan nyo kung paano ako gumagawa ng agimat na nagpapalakas sa akin. At yun nga, isang sangkap ay yung tanglad. Kaya huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye-bye!